Good morning, Teacher Redred. Hello mga bata! Kamusta kayong lahat? Ngayon ay magsasanay tayong magbasa ng mga salitang may dalawang pantig. Ready na ba kayo? Ayos yan! Tara, simulan na natin. Li, on, leon, leon. La, ta, lata, lata. Li, ma, lima, lima. Le, mon, lemon, lemon. La, pis, lapis, lapis. Ngayon, kayo naman ang bumasa. Ngayon ay sabay-sabay tayong lahat na bumasa. Li, on, leon, leon. La, ta, lata, lata. Li, ma, lima, lima.
Le, mon, lemon, lemon, la, pis, lapis, lapis. Wow! Ang galing nyo naman! Kaya huwag kalimutang i-share ang videong ito sa inyong mga kaibigan para matuto din sila. At huwag magsawang panoorin ang iba nating mga video. Maraming salamat sa inyo!
Goodbye and thank you, Teacher Redred. See you next time!